Oh. Wow.
Another cravings sang dalagko kag nagalaway-laway nga talaba sang Janine Talabahan.
Followers sang Kanami Vlogs. And for today's video, guys, today is Sunday. Kabalo naman kamo, every Sunday is diri gid ko gakadto sa dalan sang Villarosa Street, pasulod going to Punta Taytay. Kung sa diin, ari diri ang damo nga mga talaba nga ginabaligya. Then, diri ko ya always gakaon kay Janine Talabahan. It's because nga way labot nga barato sila, preska gid ang ila nga talaba diri halin sa Roxas kag Kalibo. So, subong, kadtuon ta kag check ta kung anong update sa mga talaba nila diri, kung still dalagko kaayo, no? Kag makita ta, guys, no, dalagko siya kaayo. Nan. So, amo nang plastar sang ila nga talaba diri, kung mangkuton ta karon si sir kung tagpila, tagaan ta kamo idea sa mga prices nila diri sang ila nga talaba. Barato sila. Kag makapangayo pa kamo diri sang madamo nga paaman. Nan. No, kag ipakilala ta karon kung sin-o gid si Janine. No, sin-o si Janine. Eh, lantawon ta di siya kay ari, actually ari di si Janine.
Left and right ang tawo nga nagabinakal diri.
Talabahan ni Janine. Nami diri kay kung mag-going ka sa baybay bala, kalabanan nga nagakadto diri is nagahapit diri sa kilid kadali kag magbakal sang talaba diri, then go na to sila sa baybay. So may ara man iba naga-dine in gid sa sulod, no? Lapad-lapad man sa sulod, no? May ara sila actually apat ka lamisa. Lantawon ta sa sulod. Check ta para makita nyo kung anong ang sitwasyon diri kung mag-dine in kamo diri sa Janine. So may apat sila diri ka lamisa, no? So kaigo gid kamo diri kung damo kamo magsulod diri kag mag-try mag-dine in.
Kaya amigo, kung tagpila gid ang talaba para maka-idea kamo. Ari, ang ilang nga serving sini, ari tag 100 pesos ni siya. No? Tag 100. Amo na sa kadamo oh, ang 100 nila. No, sold ka na actually sa 100 pesos. So sa piyak, nyari de tag
Tatlo 200.
Tatlo 200. Tatlo 200. Amo ni kadamo ang iyang sir.
Tapos 400, 350, pwede na makuha.
400 pesos, pwede siya makuha 350. O di ba? So kadamo-damo kaayo. Ayawan kamo kaon sini, good for family ni. Ining isa dako-dako pa gid, for only 600 pesos sa pagkadamo-damo. Pero pwede siya mahatag 500 pesos. Ha? Okay? So amo na siya kadamo. Puwerte kadamo gid. So, diri solve gid kamo guys kung talaba lang pangita nyo diri kay Janine Talabahan. Nan. So sila ni ma'am, sir, nagainayo sila. Kay actually diri hapos ka lang diya mag-ayo kay Janine Talabahan. Basta mabakal kamo diri. Okay? Nag-abre si tita sang talaba. Pag ipakita ko sa inyo kung ano katambok ang talaba sang Janine Talabahan, no? Kita nyo man kung ano na siya kadako. Puno-puno gid siya kaayo. Wow. Sir, hindi kay kamo maginulsol, sir, basta diri kamo kay Janine magbakal. Smile lang kamo, sir. Yes.
So matesting man kita abre kung matuod gid nga dalagko ang talaba.
Oh, may produkto. Oh, pare dito. Wow.
Para ginatawag.
Dako. Guys, the best, the best nga klase sang talaba. Pang 5-star hotel ini nga klase sang talaba. O, check nyo. Dako. Ano tani? But syempre, butangan ta gid siya sang matahom nga langgawan. Suka. Alright, so let's go. Ito na. Oh. Wow.
No, sa nabudlayan bala magpangita sang Janine Talabahan kay sometimes kuno may gakadto di sa ila nga talabahan, nagapamangkot, ay may nagakadto di, nagapamangkot kun diin gid ang Janine Talabahan. Pero makita nyo guys, kilid sang dalan, may makita kamo da nga daw billboard nga iya sang credit and finance. May pangalan da nga Janine Talabahan, no? Sa pagsulod nyo dire from Barangay Sum-ag, may bangga to Jollibee, masulod kamo dire and makita nyo diri yon sa may right side ang talabahan dire.